Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Pebrero 23, 2025. Ngayong araw, habang ang buwan ay nagpapahinga sa Capricorn, isang banayad ngunit malalim na paalala ukol sa balance at self-control ang muling bumangon upang magbigay gabay sa iyong landas, Sagittarius. Ang iyong likas na pagkamausisa ay magdadala sa iyo ng mga kahanga-hangang pagkakataon upang magsaliksik, mag-explore, at magsimula ng mga bagong karanasan. Ngunit sa kabila ng mga positibong oportunidad, mahalaga na mapanatili mong buo ang iyong pagka-focus at hindi magpatalo sa mga malalapit na tukso. Ipinapaalala sa iyo ng araw na ito na habang ang iyong puso ay puno ng pagnanasa at sigla para sa mga bagong ideya, hindi mo dapat pabayaan ang mga maliliit na detalye na maaaring magdulot ng kalituhan at mga desisyon na hindi magbibigay ng tamang direksyon sa iyong buhay. Mahalaga na maglaan ng sandali upang tanungin ang iyong sarili kung ang mga desisyong iyong ginagawa ay nakakatulong ba sa iyong personal na pag-unlad, o ikaw ba'y nagpapadala lamang sa agos ng pagkakataon na hindi lubos na nauunawaan ang mga kahihinatnan nito. Ang impluwensya ng Capricorn ngayon ay nagpapalakas sa iyong pangangailangan ng disiplina at tamang pag-aayos ng mga hakbang upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Bagamat ikaw ay may malakas na pagkahilig sa mga bagong karanasan at matinding pagnanasa na maranasan ang lahat ng magaganap sa iyong paligid, ang isang matatag na direksyon ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang makamit ang mas mataas na antas ng tagumpay. Ang pagsasama ng iyong kalayaan at ang iyong likas na pagiging adventurous sa mas konkretong plano at dedikasyon sa mga layunin ay magbibigay sa iyo ng tamang timpla para sa isang matagumpay na araw. Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang mas pagtuunan ng pansin ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas malalim na personal na pag-unlad. Mahalaga na sa bawat hakbang na gagawin mo, siguraduhin mo na hindi ka lamang nagtatangka upang masiyahan sa pansamantalang kaligayahan, kundi upang mapalalim at mapalawak ang iyong pagkatao at espiritual na aspeto. Habang binabaybay mo ang iyong araw, maging mas maligaya at maingat sa bawat desisyon na iyong gagawin.
Ang mga desisyon mo ay may malalim na epekto sa iyong kalikasan, at ang mga ito ay maaaring magbukas ng mga bagong landas para sa iyo o magdulot ng mga hindi inaasahang pagsubok. Huwag kalimutang mag-reflect sa mga nangyayari sa iyong paligid at tanungin ang iyong sarili kung paano mo maaaring gawing mas makulay at mas magaan ang iyong paglalakbay. Maaaring maging positibo ang iyong mga usapan at kasamahan sa ibang tao, ngunit huwag kalimutan na hindi lahat ng usapan ay walang halaga. Ang mga simpleng kwento at masayang chismis na iyong maririnig ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw at mga aral na makakatulong sa iyong personal na paglago. Kaya naman, kahit sa mga maliit na pag-uusap, tingnan ang bawat isa bilang isang pagkakataon upang matutunan ang isang bagong aspeto ng buhay. Mahalaga ring i-highlight ang balanse sa iyong mga relasyon. Habang ikaw ay abala sa pagtutok sa iyong mga layunin at pagtupad sa mga pangarap, huwag kalimutan ang mga tao na iyong nakakasama at nakapaligid sa iyo. Ang mga koneksyon na ito, maging malapit man o malayo, ay may malaking papel sa iyong personal na pag-unlad. Gamitin ang iyong likas na pagkamausisa upang mas mapalalim ang iyong relasyon sa mga tao at magbigay ng espasyo para sa mga bagong koneksyon. Buksan ang iyong puso sa mga posibilidad na hatid ng bawat bagong karanasan, at matutunan na ang bawat tao ay may papel na ginagampanan sa iyong landas na magdadala sa iyo ng mas malalim na kaalaman at pananaw. Ang bawat interaksyon, gaano man kaliit, ay may kahulugan at isang pagkakataon upang magbukas ng mas maraming oportunidad sa iyong buhay. Ang enerhiya ng Capricorn ngayon ay magbibigay sa iyo ng gabay upang mas mapagtibay ang iyong likas na talino at pakiramdam ng pakikipagsapalaran. Hindi mo kailangang matakot na sumubok ng mga bagong bagay, ngunit maglaan ng oras upang suriin ang mga resulta at magpasya kung anong direksyon ang nararapat. Ang pagsasama ng iyong malayang espiritu at ang iyong kasiyahan sa pagtuklas ay magsisilbing pundasyon upang makamit mo ang tunay na kasiyahan at tagumpay. Mahalaga na tiyakin mo na bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala ng saysay at makikinabang hindi lamang ang iyong kaligayahan, kundi pati na rin ang iyong pangmatagalang tagumpay. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul at dilaw. Ang asul ay kumakatawan sa kalinawan at matalim na pag-isip, samantalang ang dilaw ay sumisimbolo ng kasiyahan, sigla, at enerhiya. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng kalinawan sa iyong mga desisyon at magbibigay din ng sigla sa iyong araw upang mas magaan at mas masaya ang bawat hakbang.
Ang mga numerong 1, 9, at 33 ay magdadala ng gabay sa iyo sa araw na ito, na nagsasaad ng mga pagkakataon upang magsimula ng mga bagong simula at magbigay ng proteksyon sa mga hakbang na tatahakin mo. Huwag kalimutan na maglaan ng oras upang magsalamin at magplano ng mga hakbangin patungo sa iyong hinaharap. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya, magaan na pag-isip, at pagpaplano ng tamang direksyon ay magbibigay sa iyo ng mas maraming tagumpay at kagalakan sa mga darating na araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at mag-reflect sa lahat ng iyong mga karanasan, Jerison. Sa bawat hakbang na iyong tinahak, maging magaan man o mahirap, ay nagdala ito ng mga aral at mga pagkakataon na nagsisilbing gabay sa iyong patuloy na paglago at pag-unlad. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat pagnanais ay may halaga, at may mga pagkakataon ding magbigay ng mas mataas na layunin. Maglaan ng sandali upang tanggapin ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit, at ipagdiwang ang bawat pag-abot sa iyong mga layunin, sapagkat ang bawat tagumpay ay isang patunay ng iyong dedikasyon at pagsisikap. Gayun din, maglaan ng oras upang magpakita ng kabutihang loob at pasensya sa iyong sarili sa mga pagkatalo at hamon na maaaring naranasan. Huwag malungkot, dahil ang bawat pagkatalo ay may dalang mahahalagang aral na magagamit mo sa iyong mga susunod na hakbang. Ang mga pagkatalo ay hindi nagsisilbing wakas, kundi bahagi ng mas malaking proseso ng paglago at pagkatuto. Mahalaga ring alalahanin na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting tao, isang pagkakataon upang magbago, magbukas ng bagong pananaw, at magsimula ng mga hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Huwag mong hayaan na ang mga hamon at pagkatalo ay maging hadlang sa iyong mga pangarap. Bagkus, gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang magsikap pa ng higit at magpatuloy sa pagtahak sa tamang landas patungo sa iyong tagumpay. Magpasalamat sa bawat hakbang na iyong natutunan, at yakapin ang posibilidad ng mas magagandang bukas. Ang bawat hakbang, maging mabigat o magaan, ay nagdadala ng halaga sa iyong journey. Kaya't huwag kalimutan na patuloy na magsikap, magsaya, at magbigay ng pag-asa, dahil ang bawat araw ay isang biyaya na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas makulay na hinaharap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.